Hello mga kasari! Good afternoon po sa atin lahat. Time check natin is 4:06 p.m. So, February 16. Ayan. So, ang bilis ng araw, February 16, 2024 na. Ayan. So, kakaupo ko lang ngayon kasi kakatapos ko lang maglaba. Nag-start na kasi ako maglaba. Naisip ko nang makapaglaba is before 9 a.m. na. So, pagdating ko kasi ng mga 8:30 a.m. kanina, gawa nga ng pumunta na naman ako doon sa suki ko ng grocery store. Namili lang ako ng mga konting paninda natin. Dumating ako dito sa bahay 8:30. So, kasi mabilis lang din naman ako. Saglit na saglit lang ako din sa grocery store. Bumalik ako agad kasi iniisip ko nga na wala ngang maiiwan dito sa tindahan kasi yung anak kong panganay, nung umalis ako, tulog pa siya. So, sumabay lang ako dun sa anak kong isa dahil nga papasok sa trabaho. Sumabay na ako kaysa maglakad ako. So, pauwi, naglakad na lang ako kasi magaan lang din naman itong mga dalahin ko na mga pinamili ko doon sa suki natin na grocery. So, ano bang araw ngayon? Friday. Ayan. So, naisip ko lang din na makapaglaba dahil nga bukod sa nakita ko yung mga lagayan namin ng labada dun sa garahe, eh, marami na naman. Sabi ko, kailan lang ako naglaba, ang dami na naman mga labada. 'Di ba? Ang bibilis, ang lalakas magsipagbihis ng ating mga anak kasi may mga tagalaba sila, 'di ba? <laughs> Ayan. So, kasi nga isa pa, naalala ko, mamayang gabi kasi, therapy ko na naman para dito sa aking likod. Every Friday na kasi yung therapy ko. So, dati, every Sunday yung therapy ko. So, in-schedule na ako ng nagte-therapy ko ng simula ng Friday, every Friday na. Kasi nung Friday, whole body yung therapy ko. So, mamaya naman gabi, half body naman ang therapy ko. So, yun nga yung aking likod na dinaramdam ko mula dito sa aking upper back, banda sa may balikat natin dito, sa taas. Nag-umpisa siya sa may kanan, tapos umaakyat na siya sa may ulo habang tumatagal. So, sabi naman ng nagte-therapy sa akin, ganun daw talaga yun kasi talagang aakyat yun sa ulo katagalan. Kaya siguro, nung mga nakaraang taon, mga nakaraang buwan, talagang madalas manakit yung ulo ko kasi naapektuhan na yung ulo ko sa pananakit ng aking balikat. Yun nga, eh, lamig nga daw ito. So, ngayon, ay, papakita ko muna yung ating mga pinamili. Konti lang naman ito. So, ayan yung napamili natin kaninang umaga, diba? Isang plastic lang naman siya. At magaan lang naman siya, kaya hindi ko na kailangan magpasundo pa sa anak ko kaninang umaga. Ibubuhos ko lang siya para mas maipakita ko sa inyo ng maayos.
Natin lahat kanina, kunti lang naman yan. Yung ating pansit canton na chili mansi na kasalo pack, yun yung malalaki. Tig 5 pieces lang na chili mansi, tapos 5 pieces din ng kasalo pack ng extra hot chili. Tapos dalawang balot ng ating butter coconut, tapos yung ating jelly ace. Ayan, yung jelly ace natin, isang balot, yuga. Matagal din ako hindi nakapagtinda nito, ngayon na lang ulit kasi yung mga huli ko is na-stock na matagal. Plus itong ating nips na mini. Ayan, Nips Minis. So, first time ko magtitinda nito, yung blue flavor tsaka yung white. Tapos, apat na piraso ng yellow natin na pansit canton plus Nissin Ramen creamy seafoods, 5 pieces. Tapos, Fudgee Bar natin na mocha flavor isang balot. Ayan, yung Fudgee Bar naman dark chocolate isang balot din. Plus, yung ating mangwan na malaki na green ay dalawang piraso. Tapos, yung ating Marlboro na blue, isang kaha lang. So, ayan mga kasari. Ayan, so, mai-share ko lang kasi nung February 4, meron kasi akong post dun sa Sari-Sari Store group. Sabi ko dun sa post ko is, halatang inggit sa'yo ang isang tao kapag ayaw bumili sa'yo kasi baka ikayaman mo yung pagbili niya. So, ang dami mga sari-saring mga reaction, ang dami mga nag-like, ang dami mga nag-heart, ang dami mga comment agad-agad. So, it means maraming mga nakarelate. So, ngayon, sari-saring mga comment yung mga nababasa ko doon. So, may mga karamihan ng mga comment doon, relate nga daw. Tapos, may mga nag-comment doon na tama ka, kasari, sabing ganon, na yung iba pa nga dyan, kamag-anak mo mismo, ayaw bumili sa'yo, mas gugustuhin pang bumili sa iba. Pero pagdating sa utang, doon ka nila maalala, di ba? So, tama naman kasi lahat naman tayo ay na-experience natin yung mga ganyan na mga customer. So, meron pa nga, dito nga sa akin, napansin ko rin, tapos ay yung mga nakaraang taon, may nabasa rin ako sa Sari-Sari Store group na nagpagawa lang daw siya ng bahay, tapos noon eh, yung mga kapitbahay na niya ay hindi na raw bumili sa kanya. So, dito naman sa akin, ang napansin ko lang kasi, nagpagawa lang ako ng bubong. So, hindi ko naman nilalahat. Meron lang na mga customer na talagang araw-araw naman sa'yo bumibili dati nung hindi ka pa nagpagawa ng bubong.
Pero bakit nung pagkatapos nung nagpagawa ka na ng bubong, napansin ko na lang na hindi na sa'yo bumibili. Doon na siya bumibili lagi kay kakumpetensya. So, na-share ko lang naman ito dahil yun lang naman ay na-experience natin bilang mga sari-sari store business owner. Kasi alam ko naman lahat tayo na-experience nga natin yan. Tapos meron pa dun nag-comment dun sa post ko, nagagalit. Sabi niya ganun, ganyan yung isip ng mga tao na makasarili. Kasi gusto lang, eh sa'yo lang bibili. So, doon naman sa tao na yon, shout out sa'yo kuya. Hindi naman porket nagpost ako ng ganon, eh masama na yung loob ko na hindi sila bumili rito. Sabi ko nga, hindi naman kawalan kung hindi naman bibili sa'yo si Tomer, lalo na kung siya lang naman mag-isa siya.
Tsaka Marlboro Blue tsaka Blue tsaka
How? Tsaka blue. Ang sa akin lang naman kuya, yun may bumili kasi. Ang sa akin lang naman kuya, na-share lang naman yun kasi kumbaga dun nga, 'di ba? Kaya nga sari-sari store group kasi open tayong mag-share ng kahit ano doon. Yun eh bilang experience lang. Yung mga na-experience natin. Pero hindi ibig sabihin na porket nag-post ka ng ganon, eh gusto mo lang sa'yo bumili yung mga customer. Siyempre, hindi naman ikaw lang yung sari-sari store business. Marami tayong mga magkakakumpetensya. Lahat naman ng mga negosyo, maraming mga kakumpetensya. Hindi porket nag-post tayo ng ganon, eh makasarili na tayo. Yun eh, na-share ko lang din naman. So, hindi naman din ako nagpapa-stress. So, ito, nai-vlog ko rin sa inyo. So, bilang pag-share na rin. Kasi hindi naman masama yung loob natin kung hindi man bumili na sa atin si Tomer. So, yun na nga. At doon naman sa share natin, hindi naman natin nilalahat. Kasi hindi naman lahat kasi ng mga ayaw bumili sa'yo, eh, natatakot na sila or naiinggit na sila. Kasi meron talaga mga customer na talagang meron lang silang mga favoritism ng mga tindahan na gustong bilhan. Pero meron din naman kasing mga customer na iwas ng iwas bumili sa'yo kasi nga natatakot silang malamangan sa'yo or natatakot sila na baka yung pagbili na nga nila naman sa'yo ay ikayaman mo, 'di ba? Na meron talaga mga customer tayo na ganyan. Kahit na hindi naman kapitbahay, eh talagang nangyayari yan sa atin at na-experience natin. Sari-saring mga experience yung ma-experience natin sa ganitong mga negosyo. Kahit nga anong mga negosyo talagang iba-iba yung mga ma-experience mo, iba-iba yung mapapansin mo sa mga customer natin. Kung ayaw nilang bumili sa'yo, hindi rin naman, hindi yun malaking kawalan sa'yo. Ang mahalaga,
Pabili po.
yun nga, yung mahalaga, Kahit na hindi sila bibili sa'yo, ay wala silang utang na iniwan sa'yo. Ang masama kasi yung hindi na sila bumibili sa'yo kasi may mga utang sila na ay iniiwasan na bayaran sa'yo, di ba? Kasi may mga customer din tayong ganon, kaya naman umiiwas na bumili sa'yo kasi may mga atraso sila sa'yo or may mga utang nga sila sa'yo na ayaw nila magbayad. Kasi may mga customer na ganyan eh. Yung iba-ibang mga paraan nila para lang hindi sila makabayad. Yung iba hindi magpapakita sa'yo para lang hindi sila makabayad. So dito naman sa akin, yun nga yung napapansin ko lang sa mga iba na dati-dati naman araw-araw bumibili sa'yo, pero ngayon bibili lang sa'yo kapag wala na silang mabili sa kailangan nila dun sa suki nila na tindahan. Yung wala na sila talagang choice kundi bumili sa'yo. Tapos nangyayari pa nga dito sa akin na hindi naman siya bumibili rito, pero pagka bumili siya, meron pa talagang nangyayari na kulang, 'di ba? Kulang ng piso, kulang ng dos, mamaya ibibigay, pero hindi naman na naibibigay. Kung ang ginagawa kong style dyan, hindi na naibibigay. So pag bumili siya ulit, kahit anong tagal pa yan na bumili sa'yo ulit, doon ko siya binabawas. Akala niya siguro nakalimutan ko na, 'di ba? So, ayun. So, tapos nangyayari nga na minsan kakabukas lang ng tindahan ko, bibili lang siya halagang piso, parang kung minsan nakakainsulto, 'di ba? Kasi nga sarado pa yung kanyang suki na laging binibilhan na tindahan, 'di ba? Gano'n naman ang mga ano. So, sari-saring mga experience. Ang ingay ng kapitbahay kong bata. <laughs> So, yun lang ang masasabi ko lang para sa akin mga kasari. So, hindi naman tayo dapat na magpa-stress pa sa mga ganyan na mga customer. Kung ayaw nilang bumili sa'yo, okay, fine. Importante, wala silang utang na iniwan sa'yo, diba? Yun naman ang mahalaga talaga sa lahat. Kasi hindi naman bilang kawalan sa atin kung ayaw nilang bumili sa'yo, walang problema. Ang mahalaga, wala tayong ginagawang kasalanan, wala tayong tinatapakan na kapwa natin, maging patas ang laban natin sa mga tao. So, at saka importante, kahit ganun pa man, na kahit ganyan pa man yung ating mga customer, lahat naman yan ipagpasa Diyos na lang natin sila. Kasi ang Diyos naman hindi yan natutulog. Kumbaga, may mga customer man tayo na minsan nangyayari pa nga yan, hindi na nga bumibili sa'yo tapos sisiraan ka pa dun sa tindahan na kakumpetensya mo dun sa kanyang binibilhan, di ba? Nangyayari talaga yan. Pero ganun pa man, sabi ko nga, hindi tayo dapat magpa-stress. Ang importante, naghahanap buhay lang tayo.
Wala tayong mga, ano, yung mga chismis-chismis na nagaganap, mga marites-marites, 'di ba? Kasi pagkang marites, sinamahan mo talaga sa negosyo mo ng, yun nga, yung pagmamarites, eh talagang diyan ka mapapasama. Ayan. So, hanggang dito na lang yung ating vlog for today. Maraming salamat sa aking mga ka-YT friends, ka-followers, ka-subscribers, at mga ka-viewers, mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!